Ano sira, sir?
Sir, ah, ah, ano tawag dito? Yung kadena. Ay, kadena, yung bearing.
Kadena? Bearing?
Oh, sa likod sa ano?
Pati nga ako, sir. Ano ang problema?
Bearing dito. Bearing dito.
Ah, yung bearing ng ano, flange hub.
Oo.
Meron ako niyan, sir. Ito, sa'yo na lang yung ano ko, bearing ng flange hub.
Um, oh, sir, uhulog ka ng ano, sir. Soft drink, sir.
Ha?
Soft drinks.
Ay, hindi. Huwag mo na ako alalahanin. Okay lang yan. Ang mahalaga, magawa na yung motor mo. I-center stand mo muna, sir. Parehas yata tayo ng motor eh. Anong motor yan?
Honda, sir, na ano?
Wave one hundred?
Opo.
Ay, parehas yata yan ng bearing.
Soft drinks, sir. Sir. Soft drinks, soft, soft drinks po.
Alin po? Ay, hindi. Okay lang ako, sir.
Mainit eh. Saan ba galing yan, sir? Kaya, kaya pala may U-box ka eh. Ay, ay, S Y M. Grabe yung basag, oh. Hiwalay-hiwalay, boss, oh.
Ah, oo nga, wasak na nga yung bearing.
Kalas-kalas, oh. Taga Rizal ka rin, te. Ay, kuya.
Po?
Taga Rizal ka po.
Ah, oo.
Hindi.
Ah, tingnan natin kung anong kaparehas. Ito. Ito ang kaparehas niya. Ngayon, kailangan natin tanggalin to.
Ang layo pa po. Doon pa po kami. Galing sa may, ano, uh, Meralco.
Meralco Angono?
Oh.
Nilakad nyo hanggang dito sa Taytay?
Oh, nakaano na namin.
Ang layo nun, bang init na.
Layo. Init-init ka. <laughs> Nagagalit na nga eh.
Saan ba kayo papunta?
Pasig pa po kami. Taga, pero taga Binangonan ako.
Pasig.
Ta kami, taga Binangonan.
Oh, tapos Pasig punta nyo.
Mm.
Ano yung maglalakad kayo hanggang Pasig?
Hindi, papagawa po sana dito. Eh, yan, nasa lubong ka po namin eh.
Ah, eto, bear,
Ah, eh, salamat at na pasalubong mo. Pasalubong po namin.
eh, bearing lang naman to eh. Ayan oh.
Hmm, basag na. Layo, no?
Basag na yung bearing eh.
Grabe yung pagkabasag.
Ah, ito papa...
Nagulat nga kami, biglang umano, gumano, no? Hindi kami mapalipad.
Ah, ah, ito, ito, papalitan natin ng bago.
Sige.
Sir, ang gawin mo sir, testing mo muna para sure tayo na okay na siya. Ikot ka lang ng isa.
Opo. Opo. Testing ko na, sir.
Oh, ikot ka lang isa para sure tayo na okay na.
Okay na po.
Ano sir, okay na?
Opo.
Oh, yan, makakauwi na kayo ng Pasig niyan.
Marami po. Opo, marami po salamat.
Wala naman po, wala nga naman.
Thank you po. Ano po, yung magkano po yung...
<laughs> Ay, hindi po ako naniningil sir, okay na yun.
Okay na yun?
Oo.
Ay, pang merienda, sir.
Ay, okay na yun sir, hindi ako tumatanggap ng bayad sir eh. Okay na yun, ang mahalaga makauwi na kayo.
Ay, sir. Marami po salamat.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Thank you po, ah. Ayaw po, ayaw magbayad, sir.
Sige po.
Thank you.
Okay na yun sir.
Salamat po uli.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Marami po po.
Magano ka sir ah?
Marami po salamat. Ito, sir.
Magano ka sir kasi dudulas yung kamay mo sa manibela kasi puro grasa yung kamay mo. Ayan o, magano ka, alcohol. Ah, kamay mo. Ito pa sir oh. Palitan mo.
Napakabait nyo naman, sir. Marami po salamat.
<laughs> Wala naman sir, wala naman.
Salamat po talaga.
Ah, nangyayari rin sa akin yan eh. Eh, tinutulungan din naman ako eh.
Oh, thank you po.
Okay, okay. Ayan, sige sir.
Oo, oh, una.
Makaka-uwi na kayo ng Pasig niyan.
Oo, thank you po.
Okay.
Marami po salamat.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Thank you po, sir. Thank you po. Maraming maraming salamat.
Ingat po, ingat, ingat.